Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, ating po kukunin sa may Old Testament, sa Kawikaan, Kabanata 13, talata 20. Ang sabi dito, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino. Ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo. Sabi po sa NIV translation, "Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po yung salita ng Diyos. So, salamat sa Panginoon. So, nandito po ako sa work. So, habang nagpapahinga, ay tayo po ay mag-aral ng kanyang salita. At ito pong kawikaan na ito ay nagtuturo po sa atin ng kahalagahan na pipiliin mo yung mga makakasama mo. Kasi magiging malaki kasi yung magiging part nila o magiging impluwensya nila sa atin. No? Kaya nga tayo bilang mga, lalo tayo na naglilingkod sa Panginoon, kung gusto natin na mas lalong lumalim o mas lalong lumawak yung ating kaalaman tungkol sa salita ng Diyos, mas maigi na yung ating mga sinasamahan ay yung mga taong ganito rin yung desire ng kanilang puso na the more nila makilala ang Diyos sa buhay nila. No? Yung mga taong nag-aaral ng salita ng Diyos, yung mga taong ibinubuhos nila yung kanilang sarili, yung kanilang oras sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At hindi lamang sa pag-aaral ng salita ng Diyos, kundi yun din na masarap makasama yung mga taong isinasabuhay, no? Yung mga taong namumuhay sa salita ng Panginoon, no? Kasi mas maganda yon, no? Na yung nakakasama natin, hindi lang yung mga taong mahusay sa salita ng Diyos, may kaalaman sa salita ng Diyos, kundi mas the more, no, na makasama natin yung mga taong namumuhay sa salita ng Panginoon. Kasi the more lumalalim din yung ating pagkaunawa, yung ating pagkakilala sa ating Panginoon, no? Siyempre kapag kayo magkakasama, wala kayong ibang pinag-uusapan kundi yung tungkol kay Lord, di ba? Kasi kapag ang kasama mo hindi ganun ka lawak din yung kanyang pangunawa sa salita ng Diyos, malamang baka pag nagsasama kayo, iba-iba yung pinag-uusapan niyo. <laughs> Di ba? Baka iba-iba yung mga ano nga to, yung mga pinagkwekwentuhan nyo, di ba? So, imbes na umunlad tayo sa ating pamumuhay spiritual, baka ano, maging stagnant o kaya mahina o yung proseso ng paglago is parang putol-putol, di ba? Kaya nga dito makikita natin na dito sa may Kawikaan, talagang itinuturo na dapat tayo ay sumama dun sa mga taong may unawa. No? Sabi nga, yung kung gusto mo maging wise, kailangan ang sasamahan mo yung mga taong matatalino. Kasi bakit? Kasi nahahasa yung utak mo. Nahahasa yung utak mo. Napakahalaga kasi, siyempre, sa decision making, kailangan gamitan niya ng utak. <laughs> Sa mga diskarte sa buhay, sa trabaho, di ba? Pag mag-a-apply ka, o kahit naman sa pagharap sa mga pagsubok sa buhay, no? Sa mga trials, sa mga hamon ng buhay, kailangan talaga gamitan niya ng utak. No? Kaya kailangan, sabi nga is yung utak sa utak o kaya yung metal sa metal, di ba? Para mas lalong mahasa ng mahasa. Kasi siyempre, kahit naman sa tingin mo sa sports, pag ang maganda yung kinakalaban mo sa sports, yung mga taong sa tingin mo mas magaling, mas marunong sa'yo, di ba? Kasi kung palagi mong kinakalaban yung mga taong mas magaling ka doon, wala ka doon matututunan. <laughs> Di ba? Wala ka doon, walang mag-i-improve sa iyo. Kasi bakit? Kasi alam mo nang ano eh, mga mas mahusay ka sa kanila eh, di ba? Mas maganda yung makasama mo na yung mga taong magdadagdag ng kaalaman. Pero hindi maibig sabihin na ang sinasabi ko dito is kunyari sa laro, di ba? Kung gusto mo mag-increase yung kaalaman, siyempre mas maganda yung kakalabanin mo is yung sa tingin mo na mas mahusay at mas magaling sa iyo. 'Di ba? Kasi ang ano kasi niyan, ang ganito kasi nangyayari, 'di ba? Pag mas magaling ka kasi doon, minsan masyado kang overconfidence, no? Minsan hindi ka na rin nagsasanay kasi iniisip mo, hindi naman, wala naman to eh, di ba? Minsan ina-underestimate mo yung kalaban mo. Pero pag alam mong mahusay, mas magaling sa'yo, talagang nagpupursige ka na talagang ginagawa mo yung paraan, talagang nagpa-practice ka kasi ayaw mo ring matalo at in the same time, gusto mo ring magbigay ng magandang laban. No? Pero hindi naman ibig sabihin yun, yun ay para lang sa ano, sa Kung gusto mong umunlad yung karunungan, no? Hindi po doon yung kasama na, hindi po ibig sabihin na hindi na tayo makikisama sa mga taong sa tingin natin mas mahina sa atin. Hindi naman gano'n, no? Hindi gano'n ang ibig sabihin yun, mga kapatid. Ang inaano lang dito is yung kung gusto mong mag-increase yung kaalaman, yung karunungan. Kasi nga, kailangan pa rin nating makisama doon sa mga taong yun. Kasi yung mga tao naman yun, sila naman yung mga bagay na alam natin, tayo naman yung magtuturo sa kanila. So makita mo yung pagkakaiba, di ba? Yung nalalaman mo, yun ay ituturo mo doon sa mga taong kulang yung kanilang kaalaman. Kasi kung gusto mo madagdagan yung kaalaman mo para meron kang matutunan, mga kapatid, kasi wala kang matututunan sa isang bagay na alam mo na eh. Di ba? <laughs> May bagay ka pa bang madadagdag sa'yo sa isang bagay na alam mo na? Siyempre wala eh. Di ba? So kaya kailangan mong maghanap ng mga tao na makakatulong sa'yo na madadagdagan yung karunungan mo. Diba? At hindi lang madadagdagan ka ng karunungan mo, kaya nga maganda rin na yung makasama mo yung mga taong namumuhay din sa salita ng Diyos kasi the more mo siyang maiuunawaan, the more mo siyang maiintindihan. Di ba? Katulad niyan, di ba, pagsasabi ng yung mga alagad, di ba? Maraming itinuro yung ating Panginoon sa kanila pero hindi nila ito maunawaan. Di ba? Pero bandang huli, sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng ating Panginoon, doon nila bandang huli naunawaan yung mga itinuro ng Panginoon. Kasi kung tuturuan mo lang yung tao at hindi nila makikita, ano eh, medyo magkakaroon sila ng ano, kaya may matututunan din, pero the more nila, much more nila maunawaan yun kung makikita nila actual, no? Na makikita nila kung paano gagawin yun. Diba? So, ang mangyayari kasi, ang binasa kasi natin para madagdagan, no? Maging wise ka para madagdagan yung pagiging wise mo, di ba? Yung talino mo, yung kaalaman mo. Pero siyempre, yung nalalaman mo ngayon, yung talino meron ka, siyempre yun naman ang isi-share mo dun sa mga taong nangangailangan o masasabi nating kailangan ng karunungan na meron ka, di ba? So isi-share mo naman 'yon. So yun ay para i-share mo sa iba, di ba? Yung karunungan meron ka. Pero yung para naman sa iyo, siyempre kailangan mong matuto. No? Kaya yun ang sabi doon. Di ba? Kasi alam mo kasi pag mga matatalino ang kasama mo, bago ka kasi magsalita minsan iniisip mo muna eh. <laughs> No? Iniisip mo muna. Ano ba to? Siyempre eh, hindi ka rin basta-basta magbibitaw ng salita kasi alam mo na yung mga kasama mo matatalino eh. <laughs> Di ba? Kahit nga minsan kasi meron akong Community rin, no? Pero hindi siya yung sa spiritual, no? Yung ano siya, yung mga pragmatist, no? Pragmatist. Yung mga logician, <clears throat> yung kung paano ka maging paano ka mag-isip ng critical thinking, no? Paano yung pagiging ano, pragmatist, di ba? Paano mo titignan yung isang bagay, no? Yung truth doon, paano mo i-analyze yung isang bagay na hindi ka madadala sa emotion mo, no? Kasi mostly kasi pag nadadala tayo sa emotion natin, yung judgment natin, yung nagiging bias na tayo, no? Hindi na tayo nakakapag-isip ng tama, hindi na tayo nagiging makatwiran kasi nga nadadala tayo sa emosyon natin. So yung dinedevelop nila is how to think critically, no? Paano ka mag-isip ng tama, di ba? So, siyempre, minsan pag nandun ako, nag-ano ka rin, aware ka rin sa mini-message mo, no? Kahit yung spelling mo, no? Kasi <laughs> siyempre, matatalino yung ano mo, yung mga makakasama mo doon, siyempre, nakakaya minsan na ano eh, talagang sinisearch mo muna kung tama yung spelling mo, di ba? So, ano ibig sabihin? Kasi kapag alam mong may taong mas marunong sa iyo, ikaw mismo nagiging aware ka eh. No? Nagiging aware ka eh. Binabantayan mo rin yung sarili mo. Kasi siyempre, ayaw mo rin mapahiya. At the same time, kasi siyempre, makakasama mo ano eh, may mas matalino sa iyo, <laughs> di ba? Eh siyempre, kung minsan, ganito kasi nangyayari, no? May mga tao kasi na kapag alam nila na yung tao ay, kunyari, kaya nga maraming nadadaya, di ba? Marami ang nadideceive kasi tinitake advantage ng ibang tao yung kaalaman ng iba, no? Dahil alam nila mas marunong sila doon, gagamitan nila ng mga malalalim na salita, no? Tapos, siyempre, parang, uy, ang ganda, ang ganda sa pandinig. Akala ng iba, tama yung sinasabi mo, no? Pero tinitwist mo yung pinaka-meaning talaga nyon, no? Yung talagang kahulugan nyon. So, marami ang nadideceive, ang nadadaya. Kasi bakit? Kasi sabi naman ng Bible, eh, dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kaya nga sabi niya, "My people perish because of lack of knowledge." Kaya nga dito, mga kapatid, kung gusto natin maging wise, maging matalino, sabi doon is sumama tayo is doon sa mga taong matatalino, di ba? So, ano yun eh, para tayo ay lumago, no? Ganun, lumago sa ano natin, Sa buhay natin, no? Sa personal na paglago natin to. Yung tinuturo dito is yung personal, no? Kasi kapag lumago tayo sa spiritual o sa anumang area ng buhay natin, doon tayo kasi magiging ano eh, magiging pagpapala rin sa iba. Kasi ano man yung mga natututunan natin, ano man yung mga experience natin na pagdaanan, maisi-share natin to sa ibang tao. So ano yung maisi-share natin sa ibang tao kung tayo mismo wala tayong natututunan? <laughs> Diba? Sabi ko nga is, ang isang mangangaral na hindi nag-aaral, kapag tumayo yan at nangaral, wala kang mapupulot o wala kang makukuhang bagong aral. Di ba? <laughs> Kasi katulad sa amin na nagpapahayag ng salita ng Diyos, kailangan din naming mag-aral. No? Patuloy at patuloy na, kasi siyempre, alam niyo na sa mostly kasi, di ba? Yung mga topics lang naman, pare-pareho, di ba? Yung gospel, yung salita ng Diyos, di ba? So kailangan ang isang preacher is yung mga ngaral is marunong yung creativity, di ba? Kailangan na kumuha ka pa ng mga ibang ideas, di ba? Kasi siyempre para hindi may para meron kang bago, no? Parang ano yan, pagluluto, di ba? Pag maraming klase kunyari sa pagluluto ng sinigang, di ba? May sinigang na baboy, may sinigang na isda, may sinigang na hipon, di ba? Hindi puro nga puro, kung ang alam mo lang puro sinigang na isda, isda na lang na isda, siyempre mauumay din naman yung tao. Kaya kailangan yung creativity, no? Kailangan mo ng mga bagong ideas, di ba? Ayun ang kukunin mo. Yun ang kukunin natin, yung mga bagong ideas na yon. Di ba? Sa adobo, di ba? Maraming adobo, adobong baboy, adobong manok, di ba? Merong adobong puti ngayon, di ba? Yung <laughs> walang toyo. So, maraming klase kasi kailangan ano eh, iba-ibang iisa siya, kunyari salvation yung topic. Kaya yung topic is yung holiness o yung obedience, di ba? O kaya yung submission. Siyempre, yung tao minsan pamilyar na sila diyan eh, di ba? Pero paano mo siya gagawa ng paraan na magiging ano siya, yung magiging patok, no? Magiging patok o magiging catching, no? Parang sa tao, ay narinig ko na yan, obedience. Ay narinig ko na yan, ganito. So kailangan maging creative. So kailangan mo ng mga idea, kailangan mo mag-aral. Di ba? So siyempre kung ang magiging resource mo, <laughs> di ba, ay the same din, so walang bago, no? Walang bago, wala kang bagong mapupulot, di ba? So, <clears throat> ang ano dito, mga kapatid, is na sa atin kasi bilang tayo ay naglilingkod sa Diyos, kahit hindi naman lang naman ito sa spiritual, eh, no? Kahit sa pamumuhay natin araw-araw. Kapag may bago tayong natututunan, di ba? Malaking tulong yun sa atin eh, di ba? At yung mga natututunan natin at yung mga experience natin na yon, pwede nating maibahagi sa ibang tao. Doon tayo nagiging ano, kaya nga sabi, you cannot give what yung isang bagay na wala ka. No? Yung isang bagay na wala ka, you cannot give, no? Pero yung bagay na meron ka, pwede mo siyang ibigay, no? Yun lang yung maibibigay mo. Kaya nga sa atin, sabi doon sa salita ng Diyos, na yung wise na tao, sabi doon, walk with the wise and become wise, no? Yung walk, sabi doon is sasama ka, di ba? No? Katulad niya, siyempre, kung gusto mo maging mahusay na mekaniko, sumama ka doon sa mga mahuhusay na mekaniko, di ba? Kung gusto mo maging magaling na manunugtog, samahan mo yung mga magagaling na manunugtog, no? Huwag yung mga parang ano lang, yung ano nga to, yung parang wala, basta makatugtog lang okay na, di ba? <laughs> Eh pag ganun eh, wala eh, di ba? Yung quality, yung hinahanap ko kasi din yung quality. Pwede, maraming tao, pwede namang maging ano, maging mekaniko, maging pintor, o kaya maging tagapagtayo ng bahay, di ba? Pero pag ang pinag-ano lang, yung pagkakaiba lang is yung quality, no, ng paggawa, di ba? Kasi may mga tao talaga na detalyado eh, no? Ayaw nila yung parang pachamba-chamba lang na pagpapatayo ng bahay. Eh, yung may mga tao talaga na yun, nandun yung dedikasyon nila talaga nila, no? Yung parang ito na yung ano nila, yung honor nila, na ayaw nilang mapahiya, na kapag gumawa sila ng isang bagay, gusto nila may quality talaga. Di ba? May quality. No. So, dito is, sabi doon is, for a companion of fools suffers harm. No? Kapag ang sinasamahan mo is mga mangmang, sabi doon is, masusuong sa gulo. No? Talagang ano eh, gugulo talaga yung buhay mo. <laughs> Di ba? Kasi pag tayo ay naging wise, mga kapatid, naging matalino, naging nadagdagan yung kaalaman natin, siyempre hindi tayo yung ano, yung parang gullible, no? Yung masyado tayong mapapaniwalain, di ba? Na sama lang tayo ng sama, <laughs> di ba?
So, minsan, ano mangyayari? Siyempre, nilalagay natin yung sarili rin natin sa gulo, di ba? Pero pag nag-iisip tayo, mga kapatid, alam natin kung yung sinasamahan natin is magdadala sa atin ito sa katagumpayan o kabiguan. Kung magdadala ito sa atin sa success o sa failure, di ba? Kaya nga, ano eh, kasi nag-iisip ka na eh, di ba? Pinag-iisipan mo yung desisyon mo, pinag-iisipan mo yung mga gagawin mo. Hindi dahil na close mo, kaibigan mo, ay maniniwala ka na agad, di ba? Kung ano yung isumbong sa'yo, kung ano yung sabihin sa'yo, is paniniwalaan mo na agad. Siyempre, pag-iisipan mo rin muna, di ba? Kung pag may mga dinideal sa'yo na business o kaya may mga prinopropose sa'yo na mga bagay-bagay, di ba? Hindi mo agad ito tinatanggap, hindi ka agad sasabihin mo, "Oh, sige, oo, okay, okay," di ba? Hindi ganon, di ba? Lalo ngayon, maraming scam-scam ngayon, di ba? Sometimes it's good to be true, di ba? Mga talagang grabe yung mga ipinapakita, no? Mga pera, talaga namang ano, di ba? Na talagang maiinganyo ka. Kung pakikinggan mo lang, kung titignan mo lang, talagang maiinganyo ka. Pero pag nag-iisip ka, di ba, at ina-analyze mo, alam mo, hindi ito maganda. <laughs> Di ba? Hindi ka yung parang ano agad yung ginagrab mo agad, no? Na sabi mo, eh, baka anong pa to, baka lumipas pa, di ba? So, tinitingnan mo muna yung mga sitwasyon, tinitingnan mo muna yung mga bagay-bagay, no? Kung ito ba ay mabuti o hindi. Kaya nga, mga kapatid, no, sa buhay natin, napakaganda na kapag nakakasama mo, lalo sa paglilingkod, yung mga alam mo na yung puso nila ay nasa paglilingkod. Oo. Ako, marami rin po akong ano, eh, mga hinahangaan na mga lingkod ng Panginoon sa gawain ng Diyos na makikita mo yung kanilang dedikasyon sa paglilingkod, no? Talagang ano, nandun yung ano mo talaga, yung respect sa kanila, di ba? Na kahit nahirap yung buhay, pero makikita mo hindi ito yung nagiging sanhi, no, para talikdan nila yung paglilingkod nila sa Panginoon. Minsan grabe na yung problema, grabe na yung mga challenges, struggle nila sa buhay, di ba? Sa financial, sa material na bagay, minsan may karamdaman na sa katawan, pero hindi mo makikitaan na nanghihina sila sa pananampalataya nila sa Panginoon, kundi patuloy yung paglilingkod nila, yung dedikasyon nila. Hindi yun na nagiging hadlang para sila ay tumigil sa paglilingkod sa Panginoon, di ba? So, Doon ka hahanga eh, di ba? Pag ito yung mga taong sinasamahan mo, ikaw rin mismo mai-inspire eh, no? Mamomotivate ka eh, di ba? Kasi makita mo yung sitwasyon mo na ito nga mga taong to, mas grabe nga yung pinagdaraanan nila sa akin, pero nakukuha pa nilang ngumiti, di ba? Nakukuha pa rin nilang maglingkod sa Panginoon. Yan. So, yun lamang mga kapatid, no, na sa buhay natin ay maging wise tayo, no, sa mga sinasamahan po natin kasi kahit sa paglilingkod, di ba? Pwede kasi yung alab mo, yung init mo sa paglilingkod, bigla kasing mawala. Di ba? Kasi nakadepende rin minsan kung sino yung sinasamahan mo, di ba? Kaya nga makikita natin, may mga tao minsan na nawawala sa paglilingkod, nangihina. Kasi bakit? Kasi yung sinasamahan niya, mga chismosa. <laughs> Di ba? Yung sinasamahan niya is mga mapanirang tao. Tapos masyadong gullible. No? Kung ano na lang yung naririnig, pinaniniwalaan. Di ba? Hindi mo na sinisiyasat, tinitignan kung totoo ba o hindi. Dahil naniwala doon sa kwento, sumama yung loob niya doon sa kapwa niya. Hanggang bandang huli, siyempre, yung apoy mo sa paglilingkod mo, wala. Diba? Lalo pag nakikita mo yung taong yun, na wala namang ginawa sa iyo. <laughs> Pero dahil nakinig ka sa chismis, di ba? So makikita natin, hindi maganda talaga kasi yung kahihinatnan. Kaya nga, be wise mga kapatid, no? Hindi lang sa paglilingkod, kahit sa trabaho, kahit sa araw-araw natin pamumuhay, mga tao nakakasalamuha natin. Kung alam natin na hindi ito magbibigay ng magandang impluwensya sa atin, tigilan na natin. <laughs> Di ba? Kung wise tayo, tigilan na. Kasi alam mo naman na hindi magiging magandang impluwensya sa iyo, tapos dikit ka pa rin ng dikit. <laughs> Di ba? So, hindi po ganun mga kapatid. Hindi po ganun. No? So, nawa ang Diyos patuloy na dalhin tayo sa mga taong makakadagdag ng ating karunungan at kaalaman sa paglilingkod. Diba? Nawa ay makasama natin yung mga taong magbibigay pa ng lalong init, dedikasyon sa paglilingkod sa Panginoon. No? Hindi yung puro emosyon. Di ba? <laughs> No? Hindi puro emosyon. Kasi totoo nga mga kapatid, no? Wala, ano eh, Wala talaga magandang mangyayari kung ang tao ay papadala talaga sa emosyon. No? Kaya nga tingnan mo pag yung mga, kaya nga yun isa sa natutunan ko eh, na wag na wag mo hayaan na madala ka ng emosyon mo. Kasi sabi nga, when emotion are high, intelligence is low, di ba? Kaya marami ang nagkakamali sa mga desisyon, sa mga ginagawa. Kasi instead na yung intellect, yung magpangibabaw, yun ang mangibabaw sa kanila, yung emosyon nila. Lalo ngayon sa social media, di ba? Daming galit ngayon. <laughs> Daming mga away ngayon, di ba? Kasi masyado mainit ang ulo eh, di ba? O merong nababaril, merong namamatay, merong mga nagsisisi dahil sabi niya, nagdala lang siya sa galit niya. Kasi hindi ka na nakakapag-isip ng maayos eh. Di ba? Pero pag sinasamahan mo yung mga taong nag-iisip, ikaw rin mismo mag-iisip din. Tama ba itong gagawin ko? Ano, kapag ginawa ko ba to, ano yung magiging epekto nito? Di ba? So, yun lang mga kapatid. Nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless sa ating lahat.